Kasi.
Balot mo na.
Ano lagay mo dito, kakainin ko yan.
Yan daw po yung pasalubong niya sa kay Joel.
Joel, pasensya ka na. Akala ko kasi kaya ko yung budget. Ang mahal pala. Pero kalaki nito magmamahal ko sa'yo.
Bili ka kasi ng ano,
Salamat. Libre niyo sa akin.
Ayan, meron.
tapos lagay mo na
Congratulations! Yan.
Lagay mo na sa bag mo.
Ha? Iwawalay ko to.
Pasok mo doon sa Ayan guys, simot na simot kasi dala.
Sa gulay.
<laughs>
Salamat! May pasalubong na ako. Ilibre na ako. May pasalubong pa ako.
O kasi birthday mo. Ano masabi mo sa birthday mo?
Salamat po. Maraming maraming salamat. Ngayon ko lang po naramdaman ang birthday ko. <laughs> Salamat sa regalo. Busog na, may take out pa. Sana panty na lang.
Na ako mag-ibig.
Ito Acosta, dapat malakas ha.